Pinalayas ko po siya sa aming tahanan. Buhat po nang malaman ko po na meron pala siyang kalaguyo na nagtagal na pala sila na mahigit isang taon. Kinumpronta ko siya at agad-agad niyang inamin sa akin na yun po talaga ay kanyang kalaguyo. Puro hirap lang daw ang makukuha niya sa akin.
May anak po kayo, sir?
Tatlo po ang naging anak namin. Mukhang proud na proud pa siyang i-post yan sa social media at pinagmamalaki niya sa kanyang account.
Oh, wait lang, sir. Ito po bang lalaki, sir, ay may asawa din po?
Kasal din po siya.
Aware po ba kayo, sir, na sila po ay kasal?
Yes, ma'am. Aware po ako, ma'am. Wala na po kami, ma'am, ni Ma'am Lian, ma'am. Simula po nung nag-skandalo po yan si Alan.
Ultimo kamag-anak niyan sa Dasma, pwedeng magpatunay na hanggang ngayon may relasyon sila. Sinungaling yan eh. Hindi lang ang mga kamag-anak niya sa...
Galit na galit ka. Ano ba pinaglalaban mo?
Wala po.
Pinaglalaban ko na makulong kayong dalawa. Yan ang pinaglalaban ko.
Wala po kami patuloy.
Nila, huwag mo kumurahin. Once a cheater, always a cheater.
Okay.
The fact na wala akong dissolution of marriage, wala akong annulment na nangyari, wala pong pag-nullify ng marriage na nangyari, maaari pa rin pong makasuhan ni Sir Alan si Ma'am Lian ng adultery kung meron ho siyang pruweba.
Haharapin po namin kayo sa tanggapan po ng MSWD para malaman po natin kung ano po ang plano po ninyo para sa mga
Opo, ma'am. Sige po.
Para sa anak.
bata.
Ngayon, sir, kumusta na po kayo, Sir Alan, simula nung nagkaharap kayo sa programa ni Ma'am Lian?
Ito po. Medyo ako sa ngayon, sa totoo po, malungkot pa rin dahil hanggang ngayon, apektado pa rin po ako sa mga pangyayari. Lalo kami-kami na lang dito ng mga bata nagsasama, kinakaya po namin mga araw-araw na dapat gawin. Yung function po ba nung ina, wala talaga. Para bang sinakop ko na po both, maging father and maging mother at the same time.
So far, sir, parang single dad, ganun ang ano.
Yun na nga po. Yun na po yung naging setup ko yun. Single dad na po talaga ako.
Pero yung between you and Ma'am Lian, sir, kumusta na ang pakiramdam nyo kay Ma'am Lian? Umayos-ayos naman po ba? Nasa healing process na po ba kayo right?
Mabigat pa rin po eh kasi siyempre hindi ko ganun. Kailan lang po nag-start yan, August ko lang nalaman. So ilang buwan pa lang po lumipas, ganun pa rin po yung pakiramdam ko. Gusto ko pa rin talaga siya magkaroon ng sanction kung ano yung nararapat sa batas na dapat nilang tanggapin dalawa. Dahil sa panloloko sa akin, hindi lang po sa akin, maging sa mga anak ko po na naapektuhan ng husto.
Mula nun, sir, hindi na kayo ulit nagkausap ni Ma'am.
Opo, tama po yun. Kasi nagsama naman kami bilang maayos na mag-asawa eh. Although hindi naman ganun kami ka-sweet, hindi naman kami totally na sobrang sayang pamilya. Pero nagsasama talaga kami at pagkakaalam ko, asawa ko siya. Wala akong nalalaman na may ginagawa siyang hindi maganda laban sa akin. Kasi isang taon na pala sila may relasyon eh, na wala akong kalam-alam sa mga nangyayari.
Ang ating talagang pinakang concern muna dito, ang apektado talaga ay yung mga bata. So, subukan muna natin, sir, na mag-usap muna kayo ni Ma'am Baka sakaling dito parehas kayong mahimasmasan, lalo na po kayo, sir, and magkaroon ng mas magandang settlement para kung kayong both ay willing na magparaya na or kayo ay willing pa rin magsampa, nasa sa inyo naman po yun, sir, sa magiging pag-uusap natin mamaya. Okay po?
Okay po sa akin.
Ngayon, sir, may mensahe po kayo kay Seaman.
Ayun nga, kung talagang totoong magkahiwalay na kayo, mas maganda yun. Hindi naman para sa akin yung magbe-benefit, kundi para sa mga anak natin. Mas maganda mag-focus na lang tayo sa mga anak natin, ibigay natin yung mga pangangailangan ng mga anak natin. Huwag yung ganitong sitwasyon, nagiging masyadong komplikado. Ikaw, nasa sayo naman yan, kung anong gusto mo sa buhay mo. Basta ako, ito, gagawin ko nararapat para sa mga anak ko dahil nagkaganito kami, dahil na rin sa'yo. So sana, gawin mo na yung mga tama sa magmula sa mga araw na ito.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Ano ba talaga yung arrangement nyo, ma'am, before? Kasi baka may misunderstanding kay sir na iba yung intindi po niyo.
Actually po, siya kasi noon pa man, alam ko na yung mga pinaggagawa niya. Since every time na nag-aaway kami, sinaktan pa nga ako niya, nibuntis ako dalawang beses, sa dalawang anak ko, sinuntok pa ako niyan sa tiyan. Pero lahat yun, hinayaan ko lang. Ang ginagawa niya kasi is, kahit man lang, hindi ko naman hiniling na, o yung sweldo mo, bigay mo lahat sa akin. Although karapatan ko yun, hindi ko hinihiling yun. Ang sa akin lang, bilang respeto, as babae, as asawa, sasabihin mo sa asawa mo na, oy, ito yung payslip ko, ito yung kinikita kong itong buwan na to, ito yung 13-month pay ko, ito yung kinikita ko. Kahit wag mo ibigay sa akin, as respeto, sa akin bilang asawa, gagawin mo yun. Kaya lang, wala ka nun. So, ibig sabihin, ang sa akin, ang pagkaintindi ko, dahil hindi mo ako nirespeto, hindi mo ako tinuring na asawa, bakit din kita ituring na asawa? So yun, since pag nag-aaway kami, hindi naman siya nag-sorry sa akin, wala naman siyang pakialam, yun din ang ginawa ko. Hindi na ako, never. Sa loob ng pagsasama namin, never yan nag-sorry. Pero ako, every time na ganun, ako yung nag-sorry para maayos ang pamilya. Kaya lang nakakapagod. Ang babae napapagod yan. Isang beses, dalawang beses, 10 beses, pag inulit ng inulit mo yan, pag natapos yan, at hindi na kaya ng babaeng tiisin yan, aalis ang babae. Yun, dahil ganun ang ginagawa niya, yun din ang ginawa ko. Tapos po noon, nung nag-chat sa kanya, may nanggugulo kasi yung asawa yata nung Roberto, nanggugulo sa kanya. Ayun, doon niya ako kinumpronta. Nung kinumpronta niya ako, sabi ko sa kanya, oo. Nung pagkasabi ko ganun sa kanya, alam mo ang sabi niya sa akin, okay lang, lumayas ka na rito, matagal na kita pinalayas eh. Hindi ka naman kawalan dito eh. Yun ang sabi niya. So yun, o di okay na. O anong hinahabol niya?
Doon na po napasok yung kumbaga parang pagkakaroon nyo, ma'am, ng bago. At
Hindi po, hindi rin sa pagkakaroon ng bago kasi actually ang dami. Kaya lang hindi ko pinapatulan eh. That time lang, nagtulungan lang kami nung tao para tulungan niya ako, tulungan ko siya, para sa asawa niya at para sa asawa ko, para lang mabwisit sila, natigilan na nila kami. Nagtutulungan lang po kami, pero hindi yun dahil kami talaga, wala pong ganun. May nahuli ba sila? Wala.
Unang-una po, never po ako nanakit ng babae. Ang mga magiging witness na yan at tatlo kong anak. Kung sinaktan ko siya, siguro sa mga panahon na yon, magkakaroon ng problema medical yan, babae na yan. Ngayon, alam ko, napakagaling niyang gumawa ng kwento. Ginagawa niya talagang miserable yung sitwasyon ko.
Ako bilang isang ama, never ako naglukod sa babae. Oo, inaamin ko, maliit ang aking kinikita, hindi sapat. Pero ang dapat na ginawa niya, since nagtatrabaho siya, maayos ang trabaho niya, sinusuport niya ako. Anong nangyayari, ma'am, lahat ng mga expenses sa bahay, akin. School, lahat, lahat talaga. Pero hindi ko sinumbat yun. Kaya nagkataon na wala na akong maipapakita sa kanya kahit na 13-month pay, ano pa bang mapupuntahan niya, pagbabayad sa bahay, lahat yun. Sa akin no talaga nakakargo sa araw-araw ng pamasahe, pati pamalengke na natitira na siguro 200, 300, napipintasan pa dahil daw hindi sapat. So ang punto doon, never siya nakontento, never siya nasiyahan, at the same time, never akong tinulungan expenses sa mga expenses. Hanggang ngayon, ma'am, ito po isang example, nagkasulatan tayo, winarak yung salamin ko. Anong petsa na? Lumipas na ang ilang buwan, hanggang ngayon, basag pa rin yung salamin ko. Yun ang patunay na hanggang ngayon,
Ah, kaya... Okay.
Wait lang, isa-isa lang ha.
hindi talaga siya sumusunod sa mga pagkasunduan natin.
Napagkasunduan.
Sige po. Plano niya, sinabi niya sa mga anak ko na ibebenta niya yung bahay kasi lilipat sila ng Pasay, which is hindi po ako papayag. Ipapagawa ko, tapos ibebenta niya.
I-retain ko ang bahay ko tuwing Sabado at Linggo, doon kami uuwi ng mga anak ko. Lunes hanggang Biyernes, doon kami sa bahay namin sa Pasay para makatipid ako. Kasi wala ma'am siyang support sa akin eh.
Yun nga po, sir eh.
1,000 ang binibigay niya kada sweldo, bibili ng mga biskwit. Hindi yung sapat.
Hindi po, may sagot po ako dyan.
Teka, wait lang
Hindi po sapat yun.
May sakit.
ha, wait lang.
Actually po, ganito po yan. Kaya po wala akong binibigay. Hindi po niya alam yun dahil anak ko po ang kausap ko. Pumunta yung anak ko sa camping, hindi niya alam. Dahil ang mga anak ko sa akin nagsasabi, ako lahat nag-provide ng mga damit ng anak ko, lahat ng pangangailangan niya, baon sa school, lahat po yun ako nag-provide. Pag uwi ng anak ko, pinagalitan niya, bakit hindi ka nagsabi sa akin, wag na wag kayong humingi sa nanay niyo, ako magpo-provide sa inyo. O anong pinuputok mo ngayon?
Hindi ah.
Ah, hindi.
O, teka, pagsalitaan mo ako.
Pinapagalitan mo ang mga bata, hindi pwede yan.
Hindi. Ay,
Sabi
Teka lang po, hindi po kayo
hindi, hindi.
sa'yo, hindi sinungaling ang anak ko.
mag-ano dito at nakakahiya po ha,
Ikaw ang sinungaling.
Huwag ganon.
nakakahiya po.
Hindi.
Tinulungan ko ng tama ang anak ko.
Ewan ko lang.
Mag-usap po tayo ng ayos. Ang ayos na ayos na natin ang paghiwalay natin dito.
Hindi po siya sumunod. Pinagbabawalan niya pa rin po ako sa bahay.
Hindi ko nga po alam yung dalawa ang hindi sumusunod.
Hindi ko siya pinagbabawalan. Hindi siya pumupunta.
Anak ko nagsasabi, anong hindi pumupunta?
Hindi siya pumupunta. Ang pinupuntahan niya, yung sa
Last week lang,
Oh, wait
kabilang bahay.
nag-iihaw kami ng mga anak ko sa
lang, wait lang, ha, wait
Sa kabilang
bahay.
lang.
bahay siya pumupunta.
Kasi nga ayaw ng mga anak ko dahil
Ayaw niya pumunta. Oo.
Isa-isa lang.
pinagbabawalan mo.
Ay, hindi,
Ha?
Okay.
hindi.
Ikaw ba, ma'am? Babalik ka pa kay sir, yes or no?
Hindi po.
Hindi na. Ikaw ba, sir, babalik ka pa kay ma'am or okay na po ba sa inyo na
Never, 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 never akong babalik sa kanya.
O yun.
Umarap.
Kung ako lang po, wala namang problema sa akin.
Kasi
Basta po wag akong pagbawalan sa anak ko.
pupuntahan mo ang anak mo, pagluluto mo, paglalaba mo, aayusin mo.
Yes, hindi po niya ano, anong laging wala?
Lagi akong wala sa trabaho. Kung lagi akong wala.
May trabaho ako, Monday to ano.
Oh, eh bakit hindi siya pumupunta kung lagi akong wala?
Teka, kahit po si Senator ang humarap sa atin, kung ganyan po yung mga lagi niyong katuwiran, hindi po kayo maaayos.
Oh. <laughs> Susunod.
ano yung prefer nyo ba na gusto nyong talagang, paano ba, maghati kayo sa bata?
Hindi, Sabado-Linggo po sa akin yung mga bata.
Kadaw hindi na kasi natin pwedeng paghiwa-hiwalayin yung mga bata eh.
Hindi po,
Hindi po, hindi po pwede.
Mas maganda magkakasama. So, ano ba ang prefer nyo, ma'am, na Sabado, Linggo?
sama sa
Para specific na alam ni sir na okay, ngayong araw na to.
Sa akin po.
Kasi kapag sulpot-sulpot, baka magkapang-abot kayo dun lagi.
Opo.
Pero kasi mas maganda sana kung civil kayo, friends kayo, di ba?
Ang ano pa nga po namin dyan eh, ang ano ko pa nga po sa kanilang dalawa eh, friends na lang sila para sa mga bata.
Okay, so ikaw ba, sir, kung ikaw ang tatanungin, ano bang gusto mong system ninyo ni ma'am?
Una yung mga anak ko, kung ano yung gusto ng mga anak ko.
Ano po ang nabanggit ng mga bata sa inyo, Daddy, na
Basta kung wala ako, na halimbawa nasa trabaho ko, pwede siya pumunta doon anytime.
kailan po kayo wala?
Lunes, Wednesday, saka Thursday.
Siyempre, ang mahirap dun, ma'am, yung bata naiipit na parang patago, Diba, ayaw naman po natin ng ganun eh.
Ah, yun po, may tago.
Kaya nga gusto natin mas harmonious yung relationship eh.
At saka ang inaano ko po sa kanila, ayoko magkaroon ng ano yung mga bata nang dahil sa kanilang dalawa.
Yes. Opo.
Siyempre pagkasama niya mga bata, matatakot sila, baka makita sila ng papa niya, di ba?
Mm. Yun, ganun po, ganun.
Yung mga ganon, pag nakasama naman ito, natatakot siya na yung parang ganon.
Mm. Ay, hindi naman po kasi hindi ko sila pinagbabawalan eh.
Kaya paano nyo mabibigyan ng magandang ano yung mga anak nyo kung ganyan yung mga katuwiran nyo?
Hindi ko po sila pinagbabawalan. Siya po sabihan. Kagaya po kagabi, about dito, nagchat yung mga anak ko. Ang sabi ng mga anak ko, maburahin ko na itong lahat ng chat kasi makita ni Papa pagagalitan kami.
Hindi ko naman pinagagalitan, inaalam ko lang.
Ganun po. <laughs> Pinapagalitan niya po.
Kaya lang, syempre,
Yun po yung mali.
Kaya di ba, ang huling kasunduan natin dito, ang mga bata.
Mm. Bawal. Hindi po eh.
oo.
Sarili niya iniisip niya eh.
Eh, syempre, sinungaling ka.
Ako, anak ko, iniisip ko po. Actually, ngayon pong...
Oo. Eh, kaya nga, ang tanong ko lang sa inyo, paano nyo maaayos ang problema nyo?
<laughs> Sinungaling ka, natural. Oo.
Kahit kami, kahit si Senator Raffy Tulfo, hindi po kayang ayusin kung kayong dalawa mismo ang ayaw magpaayos.
Sa akin po wala pong problema. Basta po wag lang niya akong pagbawalan sa mga bata lahat ng gagawin ko sa anak ko. Kasi po lahat ng ginagawa ko sa anak ko para po sa kabutihan nila. Ang akin lang po, wag niyang pagbawalan.
Pero ikaw ba, ma'am, ang tanong ni sir, may boyfriend ka na ba ngayon na bago?
Wala po. Wala po.
At kayo pa ni Seaman?
Ay, hindi po. Wala po.
Never, naging kayo ba or never naging kayo?
Ay, hindi po. <laughs> Wala po, hindi po. Wala, wala. Tsaka wala po akong jowa.
Maraming, maraming, maraming magte-testify. Hindi lang naman ako eh. Malapit na.
Mag-testify, sige.
Oo.
Nahuli ba sa akto? May ebidensya ba? May anak kami. Oh, wala.
Hintayin mo na lang si Jas. Si Jasmine kasi mas matindi ang kaso.
<laughs> Ay, hindi.
Ba't di na lang kayo maging kaibigan na lang kayo?
Usok na itong babae.
Magkaibigan, yun na nga po sinasabi
Ay.
Yun na lang po. Ganun na lang po dapat.
namin eh.
Ikaw ba, willing ka bang makipagkaibigan?
Yes. Para sa anak ko, yes.
Pero kung
Sincere ka ba, ma'am?
Yes, yes.
ganyan ang klaseng kausap mo, paano kung magiging kaibigan yung ganyang
Para sa anak ko po.
Hindi
klaseng
Para sa anak ko po.
po kayo matatapos niyan, ma'am.
kausap yan?
Maniwala kayo.
Naka-move on ka na ba, ma'am?
Ay, oo naman po. <laughs> Matagal na po. Ilang taon na po.
Ikaw, sir, naka-move on na ba kayo or nasa healing process?
Magmula nung nalaman ko yung panloloko niya, syempre hindi naman ganun, honestly, hindi naman ganun kadali mag-move on. Kaya ako nandito kasi gusto ko magkaroon ng justice sa kasinungalingan, mga kalokohan na ginawa sa akin. Pero time come, unti-unti naman ako nag-move on hanggang sa magkaroon ako ng healing.
Yun. Yun ang maganda sa lahat.
Oo, ang sa akin lang naman, maging sincere itong kausap ko.
Magkita kayo, o wag na kayo magkibuha, wag na kayo mag-usap. Basta gawin mo, nanay, kung ano yung gusto mong gawin sa loob ng bahay dahil bahay mo naman yun, may karapatan ka. Basta kaya ka pumunta raw para sa mga bata, hindi para sa asawa mo.
Basta po para sa kabutihan ng anak ko, gagawin ko po.
So yun, since nangyari na nga yung kalokohan niya, moving forward, gusto ko lang naman mangyari, maging sincere siya sa mga kanyang mga sinasabi. Wala nang mga ganyan na pagtatalo, pwede ko naman palampasin, pwede ko naman wag nang pansinin.
Yan. Yun.
Ang gusto ko lang, maging sincere.
Ayun, ang sa akin lang, Alan, huwag mong pagbabawalan yung mga bata kasi sila takot na takot sa'yo. Huwag mong, kasi once na ginanyan mo sila, sila na kusang lalayo sa'yo. Sabi niya, ma, alam ko may mali ka, pero ma, mas may mali si Papa. Ayusin mo yung sarili mo, asikasuhin mo yung sarili mo. Ako kasi pagdating po sa anak, parehas naman kami. Co-parenting kami. Ako gusto ko anak, gusto niya anak.
Dapat lang yun.
So ganun, ang isipin na lang natin yung kabutihan ng mga bata, yun lang. Tapos.
Maging totoo siya sa sinasabi niya, sa mga napagkakasunduan. Sa pagpunta niya doon, siya na lahat ang bibili ng mga expenses ng mga anak ko, pagkain, sa maghapon, yun ang gusto ko.
Oh, ganun naman ginagawa ko.
Makakatulong sa akin yun.
Ayo.
Tuition po sa kanya, baon po sa kanya. Pag may kailangan sa mga school projects, mga ganon, sa akin po yun.
Okay. Projects, school, sa inyo, tuition and allowance.
Kanya po.
Okay. So every quincenas, 4K, ma'am, no?
Grocery. Grocery po.
Groceries.
Nabibigyan ko ng grocery para sa mga anak ko. Yung mga gusto po nila.
Kung matutupad yung mga sinasabi niyang assistance sa akin, since napakalaki na ng expenses, hindi ako lilipat. Kasi masusustain ko mga pangangailangan. Ngayon, lilipat ako kung hindi ko na masustain yung mga pangangailangan. Yun lang naman yun eh.
So once and for all, kayo ba, sir, ay pinaparayan nyo na si ma'am? Ano pong desisyon ninyo?
Ngayon ma'am, syempre sa mga nangyari na ganyan, pinaparaya ko na siya. Kung nagsabi lang naman siya agad, eh, di
Hindi po
Yun.
napag-usapan dapat.
yun ang ano, yung hindi po yun sa ngayon, yung mga ano niyo na na talagang
So, starting ngayon, pinaparaya ko na siya.
yun.
Yun.
Kasi
<laughs>
Oo.
bakit ka tuwan-tuwa, ma'am?
Ah, hindi po. Kasi wala namang gugulo sa akin. Kasi araw-araw ako ginugulo,
Never ako nanggulo.
Parang iba
<laughs>
na-stress ako.
Ano yan, ma'am?
yung aura ng ano mo eh.
Baka naman magbo-boyfriend ka kaagad niyan, ma'am.
Hindi pa naman. <laughs> Hindi pa naman, ano lang.
Pero dadating.
Siguro in the near future. Pero ngayon, para hindi na ako stress, hindi na, wala namang gugulo sa akin, wala namang magchat sa akin ng ganito, ganon, ganon.
Hindi, pero alam niyo sa totoo lang, hindi kayo mai-stress na dalawa eh. Kung mapag-uusapan niyo lang, yung kayong dalawa lang.
Correct. Opo, at least okay na po. Okay na po yun.
Eh kung halimbawa naman ako magkaroon ng ano, okay lang sa
Oh,
Walang
kanya.
assurance.
problema.
Oo.
Ah.
Oo,
Yes po.
Sige, basbasan mo, ma'am.
ayun ah, yun ma'am ah. Okay.
Basbasan.
Okay lang. Kahit mag-asawa ka pa,
Okay ah.
Eh,
Okay, okay.
okay lang. Yes.
sige na.
At syempre, okay sa mga anak nyo.
Yes.
Diba? Na okay na ba sa mag-girlfriend na ako, ikaw mag-boyfriend na ako.
Oh. <laughs>
Kaya ingatan niyo lang yung mga bata na magkaroon ng ano yung mga isip.
Yes, always po yun.
Ha?
Ay, nanliligaw na ba sa'yo ngayon, ma'am?
Ilang
Meron naman, pero wala akong pakialam.
Ha?
<laughs>
Meron na daw nanliligaw. Ikaw, sir, may nililigawan ka na ngayon?
Actually, meron. <laughs>
Oh, yun naman pala.
Ay, yun! Oh.
kaya nagmamadali sila na
Na, isettle na.
Oo.
settle na agad.
Oo.
Oo.
Diba? So, okay lang sa'yo, ma'am, na magka-girlfriend na, may nililigawan na daw.
Yes po. Yes po.
Masaya ka kay sir.
Yes po, happy po ako. Sana po ano, tuloy-tuloy na para wala namang gugulo sa akin.
Ikaw, sir, may nanliligaw na daw. Okay na rin sa inyo.
Okay lang, no problem na. Basta yung naging problema lang noon, syempre, hindi ako handa dahil ang alam ko ako ang asawa eh.
Mabilis, kumbaga, mabilis yung
Ayun, okay na.
Oo.
Kung kayo
pangyayari.
Oo, pero ngayon,
lang eh, wala.
Masaya ako na ganun yung nangyari, ganito, na nagkasundo na at yun is, kasi ito yung hinihiling ng anak ko eh, na babae, na magkasundo kayo, magkaroon kayo ng settlement, na ganito, ganon, pwede kami, walang bawal, walang, okay na sa akin yun. Salamat. Yun, pasalamat ako kay Alan at nalinaw na rin yung utak niya na okay na sa kanya.
ako naman dati na malinaw ang utak ko. Ang gusto ko lang mangyari, kung ano yung sinabi niya na ngayon, ito pa rin niya. Yun lang.
Si Alan at Rodelin ay nagkasundo sila na maging sincere sa isa't isa. Una, hindi pagbabawalan ni Alan na makasama si Rodelin ang kanyang mga anak, na pwedeng pumunta o bumisita o bisitahin ang kanyang mga anak, na pwedeng asikasuhin ang kanyang mga anak sa kanilang bahay. Sa loob ng isang linggo, 4 na beses pwede siyang dumalaw. Kay Alan ang tuition fee at allowance at ibang expenses ay kay Rodrilyn, na hindi pwedeng maibenta ang kanilang bahay o ari-arian na pag-aari nila mag-asawa.
Mag-grocery si Rodeline para sa kanyang mga anak sa halagang 4,000 na 1513, ipakikita yung resibo sa kanyang mga na kanyang naipamili na pwedeng makasama ni Rodeline para mailabas ang kanyang mga anak. Nagkasundo sila na pwedeng na makipagrelasyon sa iba na ikasasaya ng kanilang buhay. Nangako si Rodeline na ipaayos yung bintana na nabasag sa buwan ng Enero 2025 sa third week ng January, araw ng Sabado, para makasigurado ito ay bibisitahin ng ating barangay.
Again, sana ito na po yung umpisa ng magandang usapan ninyo ni ma'am and peace of mind.
Opo.
Yun lang naman po. Again, sir, ma'am, maraming salamat.
Sir Raffy, una-una nais ko po magpasalamat sa iyong programa dahil po sa iyong programa, naayos na po namin na naging problema namin ng aking dating asawa na si Rodrilian Machong Naral, na bigyan na namin ng solusyon kung ano man yung dapat na gawin namin para sa mga bata, mga problema na naayos na namin dito sa inyong programa, sa tulong po ninyo. Papasalamat po ako ng marami dahil kung hindi po sa inyong programa, alam ko hindi po magiging ganito ang magiging outcome ng naging problema namin. Lalong-lalo na po ako dahil nga po sa pangyayaring hindi ko ini-expect na ganitong naging sitwasyon namin. Simula po ngayon, nagkaroon kami ng agreement sa barangay at sisiguraduhin ko po, Sir Raffy, na tutuparin ko kung ano yung naipangako ko. Muli po, Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.